Medyo parang namamasa-masa na raw at parang namamalyado daw. Kaya papalitan, malaking purisyo pa yan. Mabuti kung sa umaga, eh, kung sa gabi kayo abutin ng sa daan. Natama sana, palitan nyo na agad. O, ayan. Para sigurado, hindi kayo abutin ng tirik sa daan. Yung ano, kasi medyo basa-basa sa ilalim na, kaya palitan na ito. Yun.
Hindi, parang din sa maipit.
Yan. Ah, mag-isang taon na. Aba, eh may isang taon na pala, dapat talagang palitan na. Baka mamaya.
Hindi, parang di maipit ang o-ring.
Ano yan?
Lagang grasa.
Nilagyan ng grasa. Ayun guys, tip. Nilagay, lalagyan nyo ng grasa yung pinakang o-ring para di masyadong maipit pagpiping. Lalagyan nyo ng konting padulas para hindi ma maano yung kanyang o-ring. Mapisaot. Kumbaga, sumunod sa ikot. Yan guys, magpapalit.
two zero eight.
Oo.
two zero eight.
Yan guys, magpapalit tayo ng ano? Ng how to change uh, fuel filter. Isuzu for V A one. V A one ba yan? Isuzu. Ayan. Nakita medyo may ano na.
May link.
Ah, may link na. Kaya ayan oh, ganun lang oh. Ganyan magpalit. Simple-simple magpalit guys. Ayan. Yun. Puta na, ayos na. Medyo parang namamasa-masa na raw at parang namamalyado daw. Kaya papalitan na ng ating ano, ng ating driver yung kanyang-kanyang drive, yung kanyang uh, fuel filter. Baka daw kung saan pa siya abutin ng ano, ng ng pagkasira sa daan kasi medyo namamasa-masa na rin at tumatagas. Kaya dapat palitan nyo na yung fuel filter nyo pagka ganun kasi baka mamaya abutin pa kayo sa daan, malaking purisyo pa yan. Abutin kung sa umaga, eh, kung sa gabi kayo abutin ng sa daan na tirik, eh di malaking problema, wala kayong bibilhan. Okay lang pag umaga, eh pag gabi, yun ang problema. Kaya pag kayo nakakita ng medyo basa-basa na at medyo parang palyado, yun, pwede nyo na palitan yung ano natin, fuel filter nyo, yan. Simple lang magpalit yan. Miski kayo, kaya nyo magpalit. Kung hindi nyo kaya, punta kayo dito sa aming shop.
Laging punta dito.
Oh, punta kayo sa aming shop. Dito sa calibration, kay Alang Calibration, tapat ng E M B Auto Supply, yun. Doon nyo na makakita yung kanyang ano, shop. Wala, hindi na kayo problema sa mga pyesa, meron na. Yan. Kaya pagka ganun tip, pag alam nyo na mamasa-masa na, palitan nyo na agad. Ayan. Para sigurado, hindi kayo abutin ng tirik sa daan.
Palit ng palit.
Palit ang palit agad para hindi kayo maistorbo. Ayan guys. Oh guys, ito yung, ito yung, ito yung pinagpalitan. Nabili pa yung ano. Kasi medyo basa-basa sa ilalim na, kaya palitan na ito. Medyo ilang buwan, ilang buwan na yata itong hindi napapalitan. Tatanong natin sa driver kung mga ilang buwan na hindi napapalitan yan. O baka taon na. Eh na yung bagong pampalit natin guys. So yun. Bagong bago, press na press. Yun.
Hindi, parang din sa maipit.
Yan.
Boss, mga ilang buwan na ba yan?
Mahigit isang taon na yan.
Ah, mag isang taon na. Aba, eh may isang taon na pala. Dapat talagang palitan na. Baka mamaya abutin ko pa sa daan. <laughs> Lalo, abuti kong sa umaga, eh kung sa gabi ka abutin. Tirik.
Walang, walang mabilhan.
Walang mabila na, no, di ba? One year na pala. Dapat pala, pag mga one year na, palitan nyo na agad. One year na pala.
Mahigit isang taon na yan.
Boss, lagyan ng tape para hindi maipit ang o-ring.
Ano yan?
Lagyan ng grasa.
Nilagyan ng grasa. Ayun guys, tip. Nilagay, lalagyan nyo ng grasa inyong pinakang o-ring para di masyadong maipit pag pipihit nyo. Kasi pagka medyo mas, maano, maganit at walang grasa, medyo maiipit yung inyong, yung inyong ano, o-ring. Papangit ang mis-, mismong kabit at baka sumingaw pa ang inyong krudo. Kaya dapat medyo lalagyan ng konting grasa. Yun ang tip guys ha, pag maglalagay kayo ha. Kahit sa langis, kahit sa mga oil filter, saka sa fuel filter, lalagyan nyo konting padulas para hindi maipit yung kanyang ano, o-ring. Para mas, mas smooth. Pag pinihit guys, yan oh, pag ginano no, pag pipihitin yan. Para mas okay. Kasi pag hindi nyo nilagyan ng grasa, ng konting papadulas, maganit. Kumbaga parang maano yung inyong o-ring, parang mapipiya out ano. Parang hindi ano, sasala sa ikot. Yun. Kaya dapat medyo lalagyan ng konting padulas guys ha, yun ang pinaka-tip. Basta magkakabit kayo ng mga oil filter na disposable. Kahit oil filter, kahit fuel filter, basta may o-ring, lalagyan nyo ng konting padulas para hindi ma maano yung kanyang o-ring, mapisaot. Kumbaga, sumunod sa ikot. Yan, para madulas. Yun. Saka paghihigpit ng ganyan guys, hindi todo-todo higpit. Yung bang alam nyong mahigpit na, saka nyo, saka nyo lang titigilan. Huwag yung todo higpit kasi mapipisaot agad yung inyong ano, yung o-ring nyo. Pangit din. Yung sobrang mahigpit. Tatagas agad yun. Yun ang pinaka-tip guys ha. Ganyan lang pagpapalit ng mga, mga disposable na oil filter saka fuel guys ha. Pero ito ating pinaka fuel. Kahit sa oil, ganun din. Dapat di hinihigpitan ng maay-, ng todo-todo. Kasi mapipisa out agad ang inyong ano, o-ring. Pag napisa out agad, lalabas din yung krudo nyo. Pag langis, pag sa langis naman, malalabas agad yung langis nyo. Pangit. Kaya yung sakto lang higpit. Yung hindi masyadong mahigpit. Yung alam nyo, kagat na yung kanyang o-ring. Yun yung guys ha. Yan, pinaka-tip. One year na pala ito ba? Ang tagal na ba? One year na, ngayon napapalitan ng fuel. Buti na lang, na-check niya dito sa atin.
Two years na.
Nabasa-basa na.
Sa August, two years na yan.
Ah.
Tapos, pagkatapos sa filter, i-blade.
Yun, may blade pa. Siyempre, pag nagpalit kayo ng filter, may blade yun. Kasi magkakaroon ng hangin yun. Magkagiging palyado yun pagka hindi nyo binilade. Kaya kinakailangan, may blade din yun pag nagpalit ng filter guys ha. Ganyan lang pag nagpalit ng filter, ng fuel filter.
Yeah, sting.
Yan. Yan, biniblade pa guys ha. Basta nagpalit kayo ng fuel filter, kailangan i-blade. Yun ang number one, huwag nyo kakalimutan. Yun. Okay na ha. Wala na. Wala na. <laughs> Oh, wala na raw. <laughs> Putang ina ka. <laughs> Yan, wala nang tagas. Kanina may tagas yun. May basa-basa sa ilalim. O yun, tuyo-tuyo na oh.
Tama lang ulit.
Ayun oh.
Wala yan.
Ah, okay.
Yan guys, ganyan lang pagpapalit ng, ng fuel filter ha guys ha.
Tipinin pa naman ng konti yan pag lalo pag lalo.
Ayan ha. Ganyan lang. Sana kahit pa paano guys, may naka yung tip o idea man lang kung paano magpalit ng fuel filter guys ha. Ayan ha guys ha. Ayan. Guys, thank you for watching. God bless you all guys. Ayan. How to change oil fuel filter. Ayan. Isuzu. Okay na yan guys. Ayan guys, tapos na guys. Okay na yan. four B C two pa ito guys. four B C two. Ayan, tapos na. Thank you boss. Ayan, okay na, tapos na yan guys. Ayan guys, kahit pa paano, sana may na kayong na, nakuhang idea o tip o idea man lamang sa, sa aming sinero na video guys. Ayan guys. Thank you boss. Thank you. Okay na guys, tapos na. Ayan guys.